Anak, ano masasabi mo? May bigas na kayo?
Sabihin mo, thank you po.
Ha? Ano ba gusto mo kainin?
<laughs> Mahiyain din po yan.
Ha? Ha? Ikaw, ang liit mo, nineteen. Nakasubscribe ka na ba? Sa
Paano pa rin?
Subscribe ka. YouTube, Munting Hiling by Kap Edward. Para mapanood mo ang mga ginagawa ni Kuya Edward, mapapanood mo rin ito. Ha? Maaaring bukas o makalawa. Ayan, magaling ngayon po. Magandang araw po sa inyo lahat. Sa ngalan po ng Abang Lingkod, Kap Edward Pante po sa programang Munting Hiling. Ayan, siya nga po pala, bago natin ipagpatuloy sa mga nagnais pong manood ang, mapanood ang aming mga vlog, pa-subscribe po sa aming YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at pakipollow na rin po sa aming Facebook page, Edward Pante, at sa aking Facebook page po na Munting Hiling by Kap Edward. Yung pong Edward Pante, ang real account po natin ay marami pong followers, at yung fake account po dyan ay kukunti ang followers. Sila po ay pinapunta na po natin dito. Sila ay taga-Sabutan. Tama? Ayan, si Ate Ann Mansilla.
No.
Ayan, sila po ay isang, isang, anong tawag natin?
Single mother po.
Single mother, single parents. At siya po ay nagtatrabaho bilang isang kambay sa Golden City Bate. Matagal na po siya nagbibigay mensahe sa atin. Ang sabi ko nga, pupuntahan namin, subalit hindi po makaalis ang inyong paglingkod sa kadahilan ng marami pong ginagawa. Ayan. Eh, okay lang ba ating banggitin natin kung bakit kayo naging single parents? Okay lang po ba sa inyo? Hindi na natin nalagay. Si ate po, basta single parents at yung kanyang esposo ay may nagkaroon po ng problema. Kaya ito po ngayon, mag-isa siya sa buhay na tinataguyod ang kanyang limang anak. Lima. Ayan, sabi ko, dumaan na lang po dito. Ang hinihingi niya nga, kahit man lang pangbili ng grocery. Tama ba ate?
Opo.
Ano nga na grade na mo na ba anak?
Bali, na-stop po siya kasi kalalabas lang po niya ng shelter.
Kalalabas lang?
Shelter po.
Ah, kalalabas ng shelter.
Two years po siya doon.
Ilang taon ka na?
eighteen po.
Ha?
eighteen.
eighteen, ang liit. Ikaw anak?
Seven po.
ten. Ano masasabi mo ate?
Seven.
Nakita niyo na ako.
Opo.
Ah, ako ba binoto mo pag tumatakbo ako?
Oo naman po.
Ha?
Botante po kami dito lahat.
Lagi.
Opo.
Ayan. Tayo po ang programang Munting Hiling, tuloy-tuloy po sa pagtulong sa magnanais o matulungan ng programang Munting Hiling sa ngalan po ng inyong abang lingkod. Gayahin niyo po si ate, lagi po siyang nanonood. Nagkukomite, ilang buwan na po ba kayo naghihintay ng tulong?
Last October pa po yata o September.
October last year. Pero tuloy-tuloy po siyang nanonood at lagi po siya nagpapaalala. Pasensya na kay ate dahil sa dami po ng ating tinutulungan.
Oh. Oh.
At gusto ko lang paalala sa inyo ate, ang programang Munting Hiling ay tuloy-tuloy na tumutulong sa kadahilanan nga lang po, medyo naabala dahil marami po umaasa sa atin. Isa-isa po natin tinutulungan dahil ang ating pong nilagas ng pera ay galing po sa ating sariling hanap buhay.
Okay.
Ano ate?
Oh.
Wala naman pong financer tayo o talagang sponsor para ibigay po sa inyo. Ang hinihingi nyo nga po, sabi nyo, kahit man lang konting pambiling grocery.
Oh.
Eh, may bigas na ba kayo?
Ate.
Tamang kita lang din po pa. Pag kumikita po, bumibili po ng pa pagkain lang po nila sa bahay.
Ha? O, batiin nyo ate yung amo nyo. Pasalamatan nyo. Ayan.
<laughs>
Pinasasalamatan ni ate ang kanyang amo. Mahiyaan sa ate.
Hmm.
Dahil natulungan na kahit pa paano, bigyan po kayo ng trabaho.
Opo.
Uh, may bigas po dito ate. Pamahalaang bayan ng Taytay sa pangunguna ng ating butihing mayor, Mayor Alan De Leon. At syempre, sa pamahalaang bayan ng Taytay, ito po ay kaloob ng ating butihing mayor, Mayor Alan, upang ibahagi natin sa ngalan ng programang Munting Hiling. Pero wala po ako ate mini-endorsong politiko ha.
Okay po.
Kung mayroon pa akong i-endorso, sasamahan niyo po ba ako?
Oo naman po.
Ayan. Mag-endorso tayo ate sa tamang panahon.
Okay po.
Eh, ito ate, dahil kailangan niyo po talaga yan. May bigas na po ba kayo? Wala talaga.
Opo.
Eh, dagdagan na po natin ate. Gawin natin dalawa yan. Dahil tulong ko na lang po sa inyo.
Ay.
Ito naman po ay kaloob ng bayan ng Taytay sa pangunguna ng ating butihing mayor. Ayan, pasalamatan natin natin si Mayor Alan.
Mayor, salamat po kay Mayor Alan De Leon.
Ayun na kaya ate, bakit hindi ka makita eh?
Ay.
Ang, ang lalaki niya eh. Pasalamat natin si Mayor Alan.
Salamat po kay Mayor Alan De Leon.
Yan. Ikaw anak, ano masasabi mo? May bigas na kayo?
Sabihin mo, thank you po.
Ah. Ano ba gusto mo kainin?
<laughs> Mahiyain din po yan.
Ah. Ah. Ikaw, ang liit mo, nineteen. Nakasubscribe ka na ba? Sa
Paano pa rin?
Subscribe ka. YouTube, Munting Hiling by Kap Edward. Para mapanood mo ang mga ginagawa ni Kuya Edward, mapapanood mo rin ito. Ikaw, ano ba gusto mo kainin?
<laughs> Mahiyain din po.
Ah, bibigyan kita ng pambili. Ah. Ah, masaya ka ba? Ah, ano ba gusto mong kainin? Ah. Ah. Ano ba gusto niyo ng ulam mamayang gabi? Bibigyan ko kayo ng pambili. Ah, ano ba gusto niyo ulam?
Mahiyain.
Anak?
Mahihiyain.
Ha? Yan ang inyong abang lingkod, hindi man ganun kayaman, baon man po ako sa utang. Sa lahat na aking pinagkakautangan, pasensya na kayo kung hindi ako makabayad sa tamang panahon.
<laughs>
Dahil sana maintindihan nyo na kahit ako'y naghirap, ang aking pagtulong ay tuloy-tuloy sa ngalan ng paglilingkod sa ating Panginoon. Yan. Diba? Anong gusto yung ulam? Tinola? Adobo? Ano ba? Ano? Ah, anak, anong gusto mong ulam?
Mahihiyain po.
Anong paborito niyong ulam na luluto ng mama niyo at bibigyan ko kayo ng pambili? Ano?
Sagot!
Anong gusto niyo? Ha?
Nahihiya.
Ayaw, anong gusto niyo? Anak? Para kang eight years old ah. Ano gusto mong ulam? Ano nga? Para? Ha?
Ano, ano, ano? Adobo.
Ano pong ano? Manok o baboy?
Manok.
Manok.
<laughs>
Kaya, sige. Bibigyan namin ng pambili ang mama mo. Ako may konti pa dito na natitira mula kanina. Yan ate. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan.
Thank you po.
Limandaan yan ha.
Maraming maraming salamat.
Ayan ate. Mag, ito, mag-load ka, mag-subscribe ka sa YouTube channel.
<laughs>
Ha? Munti nga ito anak ko. Oh. Ayan, ano masasabi nyo?
Ano pong sasabihin?
Ha?
Ano sabihin?
Ha? Ano masasabi?
Ano sabihin? Maraming salamat po.
Oh, pasalamat tayo sa Diyos. Yan, isang pamilya na naman po ang ating napalagkalooban ng kahit konting biyaya, nakapagbigay tayo ng ligaya. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, like and share po ng ating mga ginagawa. Di ba? Gaya nito, kaliit. eighteen years old, mukha lang eight years old, nawala yung ten.
<laughs> Magka-level lang po ng height.
Ah, bakit magka-level kayo ng mama nyo, ha? Ah, anong grade na ba natapos mo?
<laughs> Ano po? Grade ten po.
Grade ten. O, eh, mag-aral ka, anak. At eh, kung sakali mang gusto mo mag-aral, kung anong may tutulong ng Kuya Edward, tutulungan kita. Ha? Kung baon-baon lang din naman, palima-limang piso, kayang-kaya ko na yun.
Salamat.
<laughs> Kaya nakita niya, eh, yung mga konsyalis na tumatakbo, ha? Pupunta sa inyo, twenty pesos isang daan, pinapabalik nyo pa. Ang lakas ng loob yung tumakbo. Dito sa programa, tama ba, ate?
Tama po.
Tama?
Totoo po.
Totoo?
Opo.
twenty pesos ang laman, nakasobre pa.
Tama po. Totoo po yan.
O, kita nyo, tama sinasabi ko.
<laughs>
Mga walang iya kayo, mga konsyal kayo. Ah, dito sa programang Munting Hiling, pinakamainam binibigay namin dito, dala ng akin. Alam ko ang hirap na pinagdaanan ng bawat tao. Limandaan, pinakamaina, sariling bulsa ko pa yan. Kayo, may rata kayo, mga walang hiya kayo. <laughs> May rata pa kayo na dapat yung itulong sa tao dahil yung ratang yan. Ang ibig sabihin niyan para ipamigay sa mga tao na nangangailangan, pati rata binubulsa ninyo. Di ba? Tapos, pamasahe, singkwenta. Balik-balik, ang laman, twenty. Ano anak? Ah, wala eh. Wala kayo, lakas ng mga loob nyo, mga lintik kayo. <laughs> Hindi ako galit sa inyo, ha? Buisit lang. <laughs> Di ba? Kaya sa mga lahat na nagmamahal sa akin, may susuportahan tayong mayor. Mamimili tayo sa dalawa. Kung si Alan o si Joric ate ang aking pipiliin.
Okay.
Mapalad ang ating pipiliin. Dahil tutulungan natin personal, i-endorso natin, ikakampanya natin hanggang sa dulo. Ano man ang mangyari.
Tama. Tama.
Yan. Susuportahan po yan ng mga taong nagmamahal sa akin. Higit sa lahat yung mga natulungan ko na. Di ba ate?
Tama po.
Susunod kayo sa akin ate.
Okay.
Pag sinabi ko Joric, Joric tayo.
Okay.
Pag sinabi kong Alan, Alan tayo.
Oh.
Ah, tama ba na? Okay. Kaya muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat. Muli pasalamatan natin si Paring Alan.
Maraming salamat, maraming salamat po kay Mayor Alan.
Ayan, sa bigas.
Sa bigas po ni Mayor Alan.
Ayan, saya nagbigay. Yung mga kami, Joric, gusto mo magpadala, di sa'yo naman kami magpapasalamat. <laughs> Diba? Gagawin mo sa munisipyo to. Kaya lang kung walang inisyatibo ng ating punong bayan, hindi makakarating sa programang Munting Hiling. O Mayor Joric, bago sa mo magpadala, ilagay mo naman dyan. Eh. Ayan. <laughs> Di ba? Eh, tayo naman itong pinagpapasalamat sa mga taong nagbigay sa atin. Kaya muli po, sa ngalan ng programang Munting Hiling, isang magandang araw sa inyo na ate Ann, sa inyo anak. Maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala, sa inyong abang lingkod at sa programang Munting